Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back po sa inyong YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing kay Jufilme Operio. Nasa fourteen days pa daw bago maiay yung kanyang dumalagang baboy. Pero may lumalabas na color puti. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin na, <coughs> ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga dumalagang baboy o mga inahing baboy na kakatapos na pong nakastahan. Sabi ko po sa aking mga previous vlog po mga kaibigan, para malaman po natin na buntis po ating inahing baboy ay tayo po'y magbilang ng twenty-one days bago po siya nabulugan. Kung hindi na po siya magre-reheat after twenty-one days, so another twenty-one days na naman po for confirmation na buntis pa talaga yung ating mga inahing baboy. So kung hindi po siya nag-reheat in the first twenty-one days at saka hindi po siya nag-reheat in the second twenty-one days, mataas po yung chance o mataas po yung percentage na nagbubuntis po yung ating mga dumalagang baboy o mga inahing baboy na atin pong pinakastahan. Ito po tayo sa tanong po ating kaibigan. Ito po yung kanyang inahing baboy. Ah, nasa fourteen days pa lang ito bago po nakastahan, pero may tumagas na color puti doon po sa kanyang mga puwerta. Normally po mga kaibigan, after po tayo nagpapakasta sa ating mga inahing baboy, E I man yan o barako man yan, mayroon po tayong tinatawag na extra seminal fluid. Ito po ay lalabas in the span of day one hanggang day ten o day one hanggang day seven pagkatapos po tayo nagpapakasta sa ating mga inahing baboy. Ang mga extra seminal fluid kasi, ito po yung mga sobra-sobrang seminal fluid na hindi na po na-accommodate ng cervix ng ating inahing baboy. Lalo na kapag E I, kapag dalawang bote po yung ating itinurok na similya doon po sa ating inahing baboy, minsan yung capacity po ng cervix ng ating inahing baboy kung saan po nakapasok yung mga similya ay maliit lang. So yung mga extra seminal fluid na yan, yan po yung lalabas within the span of day one or day seven o day one to day ten pagkatapos pong ma-E I yung ating mga uh, inahing baboy. And then kapag barako po yung ating gamit, yung iba pong lumalabas po ay nagkakaroon ng parang gel o gelatin na atin pong makikita doon mismo sa bandang puweta ng ating inahing baboy, uh, day one to day ten o day one to day seven after po nating napakastahan yung ating mga inahing baboy. Yung mga extra seminal fluid, yan po ay normal lang yan na lalabas talaga doon po sa ating mga inahing baboy pagkatapos pong makastahan.
Yung seminal fluid din po mga kaibigan, doon po lumalangoy yung ating mga similya o sperm cell ng mga barako na atin pong itinuturok doon sa ating mga inahing baboy. Kapag walang seminal fluid, hindi po makakalangoy yung similya at hindi po tayo makakabuo ng mga biik doon sa ating mga inahing baboy kasi po wala pong seminal fluid kung saan doon po lumalangoy yung similya ng ating mga barako punta po doon sa loob ng cervix ng ating mga inahing baboy. Pero sa atin pong subscriber ngayon, sa, sa kanya pong concern, sa atin pong nakikita, ito po ay hindi po extra seminal fluid, kundi ito po yung mga similya na nalulusaw o hindi po nakabuo doon sa loob ng tiyan ng kanyang inahing baboy. Ito po yung dahilan kung bakit po lumalabas yung mga similya na nagiging parang nana po mga kaibigan. So ito po ating nakikita na yan, ayan. Yan po ay magkahalong similya at saka uh, seminal fluid na lumalabas doon po mula sa cervix ng ating inahing baboy. Siguro, nung nag-conduct po sila ng E I, ay hindi pa ganon ka-standing heat yung inahing baboy. O siguro po, nagkaroon ng stress, kaya lumabas po yung kanyang mga similya. O kaya naman po, hindi po natimingan ng maayos ng uh, pag-E I o pagturok ng similya ng uh, technician, kaya po lumalabas po yung mga seminal fluid kasama na po yung mga similya. So ito po ay lumalabas po fourteen days after na E I, kaya parang nana na po siya na lumalabas doon po sa kanyang puwerta. And then kapag ganito po mga kaibigan, talaga pong mas-stress yung ating mga inahing baboy. Napansin niyo po, yung kanyang inahing baboy po ay nakahiga na lang at saka habang lumalabas o habang tumatagas o lumalabas yung mga anana mula po sa kanyang puwerta. So itong mga ito po, ang tawag po dito sa amin ay nalusawan o hindi po nakabuo ng biik doon sa loob ng tiyan nating mga inahing baboy. Kaya ang advice ko po dito mga kaibigan, kinabukasan po, turukan niyo po ng Ruby Pinstrip, and then turukan niyo po ng vitamin A D A five milliliters, and then turukan niyo po ng vitamin uh, B complex five milliliters din. Nang sa ganun po mga kaibigan, five to ten days, ang inahing baboy niyo po na iyan ay pwede na po maglandi at saka pwede na pong pabulugan uli, barako man o E I ang inyong gamitin. Yan po ang tinatawag na nalusawan at hindi po siya nakabuo ng biik doon sa loob ng kanyang tiyan, kaya lumalabas po yung kanyang mga seminal fluid kasama po yung mga similya na nagiging nana na po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit nalusawan yung mga inahing baboy na bago po lang nakastahan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!